Yan na, what's up mga kabay? Isang magandang hapon. Welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay nagbabalik. <laughs> Ang mga kabay, may gagawin tayo dito. Isang uh, fiddle leaf or fig tree na gagawa tayo ng ano mga kabay para yung layer yung ugat is, uh, iba sa ilalim, iba din na sa taas. Uh, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga gagawin natin. Tapos may aglo ako dito na ano. Uh, nakita ko doon mga kabay, sobrang ganda. Ayan oh. Itanim din natin siya. Uh, sa, dito mga kabay, ihangin natin para hindi sa ma, parating matamaan. Kasi parating, pagka parating tamaan mga kabay, parating siyang mai-stress. Na ito naman yung fig tree natin or uh, fiddle leaf. Yan. Ito tatanggalin natin yung dalawang dahon niya mamaya. Ayan oh. Ito. Tapos ah uh, babalatan natin mamaya. Yan, iano natin muna, linisin muna natin. Sit up lang natin yung kamera. Yan siya. Tanggalin lang natin mga kabay yung kanyang dahon. Yan, natanggalan natin. Ayan, isa. Yan, dalawa. Yan, tatlo. Linisin natin to. Yan. Para mas madali itong lumaki mga kabay kasi uh, dalawa na lang kanyang dahon. Yun, linisin na natin. Tapos, uh, maglalagay tayo ng extension mamaya. Uh, papakita ko sa inyo kung paano. Ito na siya. Um, tapos dito sa taas, uh, pakita natin. Yan. Uh, ito, linisin din natin para maano to mga kabay. Lalabas ng kanyang talbos. Yan o. Yun. Kala, dahil sa ayan o, lumabas ang kanyang talbos. Yung sa ano natin. Ah, uh, fiddle leaf. Yan, napakaganda tong halaman mga kabay, yung fiddle leaf natin. Yan, sana pag may mga ano ka dyan, pwede nyo na markutin yung mga fiddle leaf nyo. Tsaka madali siyang ibenta mga kabay. Yan, ginagamit sa karamihan sa ano, resort kasi malaking puno din siya. Tsaka pag puno, nakakatulong din sa kalikasan natin. Ayan na, lumabas ang kanyang ano, ah, talbos. Ayan o. Yan, lumabas. Ano, kanyang talbos. You know. Baluktot naman yung kamay ko. Yan. Yung talbos niya. Yan siya. Yan. Oh, ito yung ano niya. Ah, kabuuhan. Yan. Dalawang dahon. Tapos yung talbos, ayan na. Yan, tapos yung kanyang puno. Okay. Ah, balatan na natin kanyang puno. At tagilid lang natin siya. Paano ba to?
Yan. Yan. Kasi maglagay tayo ng extension mamaya. Dito tayo magsimula. Yun. Yan. Ganyan lang ako mag-ano mga kabay, magpaugat ng P D leaf para mas ma ano sa mga kabay, mas matibay. Yun. Tapos siyempre susugatan natin papunta sa taas. Yun. Pwede na natin anuhin. Ayan na siya. Ikutin natin para hindi tayo mahirapan. Ikutin natin ulit. Mm. Yun, ikutin ulit. Ayan siya. Ikot ulit. Yun. Tapos kuskusin natin ng konti mga kabay para ma yung kanyang lamog-lamog mawawala. Pagka hindi natin kuskusin, uh, magbabalat siya ulit mga kabay. Hindi siya mag-uugat, magbabalat siya ulit. Yun siya, kailangan lang natin kuskusin. Yun. Okay. Siyempre, ang gagawin natin mamaya, kukuha tayo ng pang ano dyan, pang alalay. Ay, kumuha na ako ng kawayan mga kabay, ano, stick. Ialalay natin dyan mga kabay, baka mabali siya. Ganyan lang. Pasok natin dito. Yan. Kailangan natin maitali mga kabay. Yan siya. Kasi baka pag humangin, ah, uh, mabali pa. Sayang. Yun. Tapos kumuha, kumuha na rin ako ng tali. Yan o. Kailangan natin itali yung bandang taas din. Ang bandang taas. Ano natin yung kamera. Siya. Kailangan secure siya mga kabay. Ayan o. Yan, para pagka humangin, <laughs> hindi sa maano mga kabay. Ah, hindi mababali ang kanyang ano. Kasi pagka matanggalan ng dahon, aning balat mga kabay, ah, maano na kasi siya, masyado na siyang malambot, malutong na yung kanyang ano, ito malutong na to. Pagka matanggal ang balat, masyado na itong malutong. Tapos iatras ko lang siya. Kasi kumuha na ko dito ng buti ng coke. Ito naman ang gagawin natin. Ah, uh, ito. Butasan lang natin to. Yan, putulin natin. Ano ba yung gunting? Ah. Ito. Ang gunting. Yan, gupitin na natin yan.
Tapos, magkabilaan to mga kabay. Yan, to wala na to. Magkabila. Hop, sukat natin. Sakto lang. Yan. Ito. Tanggalin lang natin to. Yan siya. Yun. Yan na. Tapos, ah, to, pasok na natin to mga kabay yung ano. Yan. Pasok na natin ito. Sabayan natin to. Yan, ganyan lang. Pagdikitin natin yung kanyang dalawang dahon. Tapos bilogin. Ayan siya. Pasok na natin. O, yan lang. Tapos, ah, uh, kasi dat, gusto natin mga kabay, uugat yung nasa baba. Uugat yung ano. Tapos, siyempre, ah, maglagay na tayo ng lupa. Yun. Lagyan natin ng lupa. Para mag, ano na siya, mag-ugat na siya dalawang layer. Yun, siksik, isiksik natin. Ganyan. Ayan siya. Dagdagan pa natin. Hmm. Tsaka makikita natin yan mga kabay pagka nag-ugat siya. Yan o. Makikita natin yung baba kapag mag-ugat. O, ganyan lang. Tapos ito, ah, uh, iayos na rin natin. Ito, bubutasan ko muna. Yan o. Butasan ko muna to bago itanim natin yung anong tawag, yung ano natin. Aglo. Yan. Butasan muna. Siya. Ah. Dito. Ayan. Mm. Ganyan lang mga kabay pagka mag-ano talaga tayo ng halaman. Ah, magtatanim. Yun. Tapos dito, sentro natin. Ito. Kailangan talagang anuhin natin mga kabay, magtiyaga tayo dito. Para lang mapaganda yung halaman natin. Kasi kapag hindi natin, hindi tayo magtiyaga, ah, wala. Yun. Tapos, siyempre, ah, ito na.
Yan sa mga kabay. Uh, lalagyan na natin ng tali. Ayun o. Uh, ilagyan na natin itong pinakaano niya talaga mismo. Uh, panali natin. Yun, dito medyo kulang. Hilahin natin to para magpantay. Yan ah. Yan. Ganyan lang siya. Putulin natin ng gunting. Yan, tabi natin kasi kailangan pa natin walisan. Walis tayo dito para hindi makalat. Okay. Ah. Yan, ganyan na sa mga kabay yung mga ano natin, mga ginagawa. Tabi na natin itong ano. Hindi natin kailangan. Ayun na mga kabay, tapos na tayo. At saka dito, naglinis na tayo. Yan yung stand natin ginamit. Ito pa yung isa. Yan, electric pan. <laughs> Yan, tinali lang natin dito. Tapos electric pan yung ano natin. Yan yung ano natin, isa ginagamit kanina. Yon. Oh, yung mga ganyang ano mga kabay. Yan o. Uh, ito marami na tayong video mga kabay. Oh. Yan, ganun lang, sipag-sipag lang talaga. Yan, oh, ganyan siya. Hmm. Yan, yan, itsura niyan. Okay. Ah, ito, kailangan na natin diligan para makakuha sa ng mineral. Yan. Tapos yung uh, fig tree natin o fidilip. Yan pa, hanggang sa ano yan mga kabay, hanggang baba yan. Ito, kailangan ko mga kabay sa lili muna to. Hindi sa pwede sa ano. Uh, ibabad natin muna sa arawan kasi yan na nga binalatan natin. Tapos ito yung isa, ginawa natin kanina ng uh, para maihanging. Kasi pakita ko sa inyo mamaya yung nakahanging natin doon. Okay.
Uh, paano mga kabay, hanggang dito na lang and maraming salamat. Ayan, huwag kalimutan na paki-likes, paki-share, tsaka paki-subscribe na rin mga kabay. Tapos paki-pindot yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video para tayo naka-update. Magandang hapon, maraming salamat, bye bye.